Paggawa naman ng pajama pattern, nakakasya ng small to large. Una, mag-trace muna tayo. Yung pattern natin, meron siyang fold. Para pattern na natin yan sa back and front. Mag-trace muna tayo ng straight line mula dito. Ganyan. After nyan, mula dito magbababa tayo ng 9 inches. Dito sa 9 inches, ititrace natin yan ng line papunta naman dito. Pagkatapos, mag-measure tayo dito ng 9 1/2. Pati dito sa taas ng 9 1/2. Dito sa 9 1/2, ititrace natin papunta dito sa taas. After natin makonect, mula dito hanggang dito, binaba natin na 1 1/2. Pagkapasok natin dito ng 1 1/2, kinurve natin dito, pag ganyan. Pagkatapos, nagdiretso tayo dito ng line, ibinaba natin ng 1/4 inch, tsaka natin i-connect dito. Connect natin dito sa front. Ito yung front natin, kukonect natin mula dito sa binaba natin 1/4, pupunta dito. Mula dito, nag-usog tayo ng 2 inches. 2 inches, baba ng 1/4, then connect. Ayan. After nyan, mag-angat lang tayo dito ng 1/2. 1/2 inch mula dito sa ginuhit natin, paakyat ng 1/2. Mula dito sa 1/2, i-connect natin dito sa dulo. Dito, mag-a-add lang tayo ng 1 inch para dun sa lalagyan natin ng garter. Ito yung allowance natin sa garter. Ganun din dito. Ito kasi magiging back natin. Ito ang front. Yung front natin, yung allowance natin, mag-a-add din tayo ng 1 inch. Papunta dito sa in-add natin dito ng 1 inch.
Kukunin naman natin yung ating full length. Ang full length natin, depende to sa tangkad, pero dahil free size tayo, ang magandang sukat para sa ating length ay 35 inches sa katamtamang sukat ng pajama. Mula dito ang sukat natin ng length hanggang dito sa 35. Ito yung 35. I-trace lang natin ng diretso. Ang ating magiging bottom hole ay 7 inches. 7 inches, depende kung ano rin ang gusto nyo, 7 inches or 8 inches. Ngayon, mula dito sa taas, sa ating front, ito yung front natin, ito yung back. I-connect natin to dito. Ikinonect ko siya sa 7 inches. Ito yung 7 inches. Kinonect ko siya dito sa front. Bago natin i-connect yung back, mag-a-add tayo dito ng 1 inch. Mula dito sa 7, mag-add tayo ng 1 inch. Dito natin i-connect yung back. Mula dito, sa back natin, i-connect natin dito ng in-add natin na 1 inch. Wala ito guys ha, nagkamali ako eh. Ayan guys, mag-a-add lang tayo dito ng 1 inch para sa allowance sa tupi ng ating laylayan. After nyan, maglalagay lang tayo ng mga allowance ng mga half inch or 1/4 lang. Depende sa pakain natin ng tela. Maglalagay lang ako ng 1/4 inch para sa pakain ko sa tahi.
Ganon din dito. Pati dito, maglalagay lang tayo ng allowance. Pwede na natin siyang gupitin. Night! Dito natin siya gugupitin.
Dito sa may add na allowance. Dito rin.
Ito na yung ating magiging back. Yung nasa likod niya. Ngayon, tatabasin naman natin yung para sa front. Ito yung front natin. Itong isa lang ang gugupitin natin. Maiiwan tong isa para sa back. Ito yung front na ginawa natin. Dito natin gugupitin. Tabasin din natin ito para sa front natin. Ito yung allowance natin para sa back. Maiiwan siya dito sa likod. Ito lang ang tatabasin natin sa front. Yung inangat nating 1 inches para sa lalagyan natin ng garter. Ito lang ang ating ibabawas. So guys, ang ating pattern ng back and front. Ito yung front, ito yung back. Papakita ko sa inyo kung paano ko siyang tatabasin. Sa pagtabas ng ating pajama, iayos natin yung tela natin na magkaharap. Ito yung width ng tela natin. Pinagpatong lang natin yung tupi. Pinagharap natin. Pag nakaayos na, papatong lang natin itong pattern. Gugupitin natin ito na sakto sa mga gilid niya. Dahil nag-allowance na tayo, sakto na yung gupit natin.
After nyan, pwede na natin itong tahiin. Ngayon, magtatahi naman tayo ng pajama. Ito yung ating pinaka-front na kurba o uka. Ito yung ating back sa kabila. Ito muna ang ating tatahiin, itong dalawa. Itong back at saka itong front. Natahi na, i-edging ko muna. After kong ma-edging, kung wala tayong edging, pwede tayong magsigsag o kaya doblehin lang natin yung tahi para lang tumibay. Hindi naman siya naghihimulmul, guys. Kaya para sa mga wala pang edging, pwede yan doblehin na lang natin yung tahi. After nating ma-edging itong kabilaan na pundya niya sa harap at likod, ito naman, paghaharapin naman natin itong pundya niya. Ibubuka lang natin ng ganyan. Pagtatagpuin natin itong front at back na dugtungan. Ito yung dugtungan natin sa pundya, yung front at saka back. Pagtatapatin natin itong parehong dugtungan. Tsaka natin tatahiin dito mula sa laylayan. Paghaharapin din natin yan. Ganyan. Papunta dito sa pundya, diretso. Hanggang dito sa kabila naman yung legs. Pagdating sa pundya guys, dugtungan, tapat, ilalak lang natin para hindi siya madaling matastas. Then, dire-diretso ulit tayo. Dito naman sa kabilang dulo.
Ayan, pagkatapos nyan, i-edging natin to ulit. After nating ma-edging, itong kabilaan na to, diretso, babaligtarin na natin. Pagkabaligtad, dito na tayo sa laylayan ng pajama natin. Itutupi lang natin siya ng dalawang tupi. Ayan guys, tutupi ko lang siya ng dalawang tupi. Pagkatapos niyan, lalagyan na natin ang garter. Meron akong hinanda dito, ang sukat nito ay 3/4. 3/4 yung lapad, ang haba niya 23. Pagdugtungin muna natin siya. Tsaka natin ilagay sa bewang niya. Mag-i-start tayo sa dugtungan. Titiklop lang natin ang isang tupi, mga 1/4. Tapos ititiklop natin ng uli. Yayakapin natin yung garter. Sa pagtahi guys, huwag niyong tatahiin yung garter para mabalance natin yung hatak mamaya. Huwag natin tahiin ang garter. Tatahiin na natin ito paikot.
After, lalak na natin. I-balance natin yung garter niya. Yung hatak ng garter. Hatak-hatakin lang natin para ma-distribute yung, mabalance natin yung hatak ng garter sa tela. Pagkatapos, tatahian naman natin ito dito sa gitna ng paikot din. Itong gitna ng garter natin, dito tayo magtatahi para wag pumilipit yung garter na nasa loob. Ayan guys, tapos nating hatakin, pantayin yung hatak ng garter sa tela. Tinahi na natin dito sa pinakagitna. Ayan, sa pinakagitna nitong garter hanggang paikot para hindi pipilipit, iikot-ikot yung garter natin. Pantay lang siya.